Hello, hello, Pisces Collective. Ako po si James from James Tarot PH. Ito po ang inyong monthly reading for November 2025. So Pisces, kita nyo naman, paos tayo. So let's begin. Inhale and exhale. At the center of your reading, you have the Eight of Cups. Beautiful. In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Lovely. In the area of what you need, you have this Chariot card. Beautiful. In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. Beautiful. In the area of your near future, meron po kayong the Moon card. Wow, napakaganda. In the area of your challenge for the month, meron po kayong Knight of Wands. In the area of your fortune, you have the Queen of Wands. Beautiful. In the area of your divine messages, meron po kayong Judgment card. At ang outcome niyo po for the month, patuloy ng December, ito yon. Mamaya sabay-sabay po natin siyang bubuksan at the end. But first, Pisces, thank you, thank you, thank you po muna sa mga nagdo-donate, saka po sa mga hindi nag-skip ng ads. Yan lang po yung tanging paraan para po supportahan nyo ako every time na meron po tayong free reading for Pisces. So from the bottom of my heart, thank you, thank you, thank you po for not skipping the ads. Especially now na may ubo tayo, may sipon, may trangkaso. So hopefully po ay you're on board with me today for your reading for the month of November. So, at the background of your reading, you have the Seven of Cups. Seven of Cups, sinasabi rito na yung spirit guides na parang meron ka mga gustong simulan, meron ka mga plano, idea, meron kang gustong buuin, meron kang gustong abutin, meron kang gustong itry. Pero parang nananatili lang siya sa isip. Parang nandun lang siya sa vision mo and you can't seem to find a way kung paano mo bubuuin yung mga planong yan o mga idea na yan. Some of you, nakita ko rito na parang meron ka mga pintuang gustong pasukin. May mga options ka eh. Parang nakita mo, bakit ba ako magtitiis dito? Eh may mga options ako. Pero with these options, hindi ka rin ganun ka-sure sa kung paano mo yayakapin o bubuksan to mga options na to o kung talaga bang better to mga options na to sa mga bagay na meron ka. Kaya nabubuo yung kalituhan sa'yo sa kung paano mo ito papanghawakan. So now, in this reading, hihimayin natin kung paano mo mabubuksan ang mga confusion na ito at kung paano ka mag-come up for the month ng tamang solusyon at tamang pagkilos para sa mga naiisip mo. Okay? So let's begin.
At the center, you have the Eight of Cups. Ang Eight of Cups po in your core energy is telling you, nagigising ka na kasi sa mga ilusyon sa buhay mo. Yung mga inakala mong tama. Yung mga inakala mong, ay, akala ko maganda to, Pisces. Akala mo, okay to nung una, pero pagtagal, hindi pala. Akala mo, totoo yung pangako, hindi pala. Akala mo, totoo yung sinabi, hindi pala. Akala mo, totoo yung mga nahawakan mo, yung nakita mo, pero hindi pala ganun kahalaga in the near future. Parang ganun. You are now breaking the illusion of something that is not true. Kaya ngayon, handa ka umalis para hanapin yung contentment mo. But with the Seven of Cups here, kita-kita ko yung parang takot or alinlangan kung saan ako pupunta, ano gagawin ko, saan ako magsisimula, ano yung dapat hakbang. So doon naantala yung pagkuha mo sa gusto mo. So i-clarify natin to, tignan natin. Si Eight of Cups is being clarified by, you have the Two of Swords, yes. Nahihirapan ka talagang mamili. This is really true. Kitang-kita ko kanina pa that with the options, may mga options ka eh. May mga pwede kang puntahan, may mga pwede kang gawin, may mga pwede kang piliin eh. Pero dahil nga, hindi mo alam kung alin ba dyan, saan ako dyan magsisimula, saan ako dyan okay, saan ako dyan posibleng magtagumpay. So, with that confusion, naiiwan ka sa gitna in the crossroads of, teka, alin dito? Teka, saan ako? So, parang napapakamot ka sa ulo mo, napapakamot ka sa batok mo, at hindi mo alam kung ano yung dako pa roon at kung saan ka talaga dediretso, no? But for now, sabi na yung spirit guides, huwag ka daw magmamadali. Take your time, Pisces. Take your time. Because lalabas din naman sa'yo in the near future yung sagot sa kung paano mo to haharapin. But for now, narinig ko, follow what your heart is telling you. Doon ka magsimula. Okay? In the area of what you want, you have the Ten of Swords. Si Ten of Swords, wait lang, inom tayo ng salabat. Si Ten of Swords, sinasabi na yung spirit guides na itong buwan na ito, gusto mo nang makaalis dun sa bigat. Gusto mo nang matapos yung pain, yung suffering, yung pagkalugmok mo sa kumunoy, yung pagkatapon mo sa failure, yung pag-iwan sa'yo, pag-abandona sa'yo, yung panloloko sa'yo, yung kinalugmukan mo, gusto mo nang bitawan yan, gusto mo nang kumawala dyan.
And yes, makakabangon ka pa ha, makakaalis ka pa dito, may chance ka pa. Hindi pa huli ang lahat para sa'yo. Ano man ang edad mo, pwede ka pang magbago, pwede pa tong mapaangat, pwede mo pa tong matanggal sa buhay mo. You just need to believe with God. And isipin mong mabuti, ano ba yung gusto kong unang gawin? Doon ka muna tumutok. Choose one. Choose one na best option mo para makapagsimula ka na this time. Clarify natin kung ano yung pinapatungkulan na yan. 10 of Swords is being clarified. 21 and 10. Talagang 10, 10, and 10 dito. Telling you talagang may matatapos na na cycle para sa'yo. Yun. Humahaba the Page of Cups. Yes, mag-focus ka daw. Believe in the impossible. Focus on what you are passionate. Okay? Tingnan mo yung pusa. Talagang nakatutok lang siya sa isda. Nag-aabang siya kung kaya ba niyang hulihin yung kanyang isda. So ikaw, ganun ka rin dapat. Mag-orchestrate ka ng hakbang mo na alam mong kaya mong gawin, kaya mong simulan, marunong ka, hindi ka kailangan ka-expert, hindi mo kailangan magkaroon ng, alam mo yun, yung talagang bachelor degree para simulan to. Basta marunong ka, basta magaling ka, kung alam mo ito yung mahal mo, mag-excel ka dyan, simulan mo. That is your parang starting point, kumbaga, para makaalis ka na sa bigat na ito. Okay? In the area of what you need, siya nga pala, Pisces, saan po kayo nanonood ng ating reading for today? Comment down below. Saan po kayong area ng Pilipinas o buong mundo nag-e-enjoy ng reading natin for Pisces for November? Okay po. So with the Chariot card, ang kailangan mo daw, sulong paabante. Abanteng movement. Huwag nang tumingin pa sa past. Panahon na para iwanan mo na yung mga bagay na talaga namang hindi na nag-work para sa'yo. Hindi na gumagana in your favor at talagang sobrang painful na. Learn to charge forward and choose yourself. Choose a new adventure na magbibigay sa'yo ng sigla, magbibigay sa'yo ng saysay, at magbibigay sa'yo ng worthwhile. Kasi parang matagal na oras ka na naburo, no? Parang nasayang yung oras mo sa isang bagay o sa isang tao eh. Ngayon parang gamitin mo yung mga nasayang na oras, bawiin mo yun para kumuha ng mga successful wins para sa'yo, no? Chariot card, yun, you have the Seven of Pentacles, yes. Wow! Wow, wow, wow. Yung bagong gagawin daw this time, Pisces, meron kang bagong gagawin, sisimulan, bubuin. Ito, tong biyahe na ito, tong journey na ito, magbubunga daw ito para sa'yo. No? Madali mo makikita na the result will be there for you to grab it.
Kaya ngayon, importante talaga maisip mo na parang ano ba yung gusto ko? Saan ko ba balak pumunta? Ano ba yung nagmamatter sa buhay ko this time? Ano ba yung mahalaga sa akin? Sa pamilya ko, sa mga anak ko, sa magulang ko, na kapaki-pakinabang, na kapag pinili ko, alam ko magbubunga. Okay? Huwag ka pumili ng isang bagay na pinili mo lang kasi maganda. Dapat pinili mo kasi alam mong doon ka magmamayagpag. Okay? So, kailangan talaga isip ang pairalin and then passion. For example, magaling ka bang mag-DH? E di go push yung DH job ang kunin mo. Magaling ka bang kumanta? Go push. Larga. Mag-audition ka kung magaling ka mag-singer. Mga ganon, no? Isip at puso, pagsamahin mo para tagumpay talaga. In the area of what's affecting your current energy, ay siya nga po pala Pisces, since ito ay monthly reading, you can use our comment section bilang iyong manifestation board, no? So isulat mo dyan sa baba yung mga manifestation mo. For example, I claim I will have blank this month. I manifest to have blank ngayong buwan na ito. So, gawin mo yan para matupad yan, okay? In the area of what's affecting your current energy, you have the World card. The World card, sinasabi rito, tapusin mo na yung isang cycle. Isara mo na. Kaya lalarga ka na eh, aalis ka na eh. Kasing ready-ready ka ng bitawan, putulin, tapusin, ikandado, yung parte ng past mo na tapos na yun eh. Move on na tayo, larga na tayo, alis na tayo. Wala na ako nahihita dito eh. So ngayon, kalkalin mo sa isip, sa puso mo, sa paligid mo, ano yung possible door na pwede kong pasukin na maaari mag-fulfill sa puso ko, mag-fulfill sa pangarap ko, at magbigay sa akin ng contentment and satisfaction. At doon ka makapamili ng tamang landas. Okay? So napakaganda for you. Clarify natin to. The World cards being clarified by, you have, oh, nakabaliktad na Eight of Wands. So parang nakita ko rito, you are unwilling to move on, move past to the right direction kasi iniisip mo, tamang direction ba yan? Baka hindi yan ang tamang direksyon. Teka, isip pa ako, ito kaya, ay, sobrang lito ka, kaya halos hindi mo masara yung isang cycle. Alam mo na eh, Pisces eh, alam mo na na kailangan mo nang bitawan to, na kailangan mo nang hintuan, kailangan mo nang itigil. Pero dahil hindi mo maisip yung tamang landas, o kaya naantala yung biyahe mo, laging may aberya, laging may pumipigil, kaya parang nasasabi mo sa sarili mo, siguro nga, hindi pa ako pwedeng umalis. Siguro nga, stay pa ako dito. Lalo ka nagtatagal. Lalo kang na-stuck dito. So ngayon, ibalik rin mo to.
Move ka sa tamang direksyon. Alam mo na kung ano yung dapat bitawan at kung ano yung pupukaw sa puso mo at isip mo na pwede mong pasukin na bago, doon ka pumunta. Because that is your spirit guides directing you to the right direction. Some of you, nakita ko biyahe ito. Both cards ha, both cards are telling you meron kang journey. Whether long journey to, baka papunta ka sa ibang bansa, lilipat ka sa ibang kumpanya, lilipat ka sa ibang lugar, probably. Pero dahil nakabaliktad siya kanina, nahihirapan kang umalis. Nahihirapan kang kumilos o mag-transfer. Maybe because napamahal na sa'yo yung lugar na yan, yung taong yan, yung kumpanya na yan, yung trabaho na yan. Okay lang yan, I understand. But you also need to understand that you need to move on in order for you to find your true happiness and magbunga na yung inaasikaso mo. Okay? Because na-stuck ka for a very long time eh. Ramdam na ramdam ko yung nasayang na oras, nasayang na effort, no? In the near future, eto ka with the moon card. Lalabas yung mga sagot. So parang, gets ko na. Kaya pala iniwanan ko to, kaya pala sinara ko na yan at pumunta ko doon kasi eto pala yung gusto sa akin ni God. Makakapamili ka na ng matiwasay, ng totoong daan, ng totoong career path para sa'yo. O totoong pag-ibig, pwede rin. So, everything will be clearer now in the near future. Maaaring 18 days from now, 18 months from now, 18 weeks from now, makikita mo na yung kalinawan or unti-unti mo na nakikita yung tamang daan patungo doon. So, hindi ka na ganun katakot. So, kung meron kang mga duda, alinlangan, frustrations or agam-agam, in the near future, lalabas yung mga sagot dyan na parang, kaya pala ganun, kaya pala, sige ngayon, matapang ka na tumulay forward para dyan. So, your spirit guides are really telling you, trust mo lang yung intuition mo. Kahit malabo, kahit di ka sure, malalaman mo yung tamang landas moving forward, okay? So your spirit guides are telling you na para bagang, okay lang, sige, matakot ka, magduda ka, hindi ka sure eh, di ba? Kahit naman sa kahit anong larangan, di ba? Kahit anong journey, kahit anong goal, nakakatakot talaga yan. Pero ang leverage mo dyan, ang talagang bangka mo dyan ay yung intuition mo. Gusto mo ba to? Pangarap mo ba to? Tuloy mo. Nanalig ka sa puso mo na yan ay tama para sa'yo. Okay? The Moon card, The Knight of Wands, yes. Knight of Wands, sinasabi sa inyo yung spirit guides, just enjoy the journey. Okay? Knight of Wands is a deliverer of good news na may maganda kang aasahan dyan. Kahit na nakakatakot, hindi mo alam, hindi ka sure, pero dahil sa good news na darating, sisigla ka. Magkakaroon ka ng energy, power, kalakasan na loob na, sige, tuloy natin to. Ang ganda-ganda, parang eto na talaga yung para sa akin. So, you will enjoy as you come, as you go sa journey na ito. Kaya huwag ka mag-alala. Daanan mo lang to, relax ka lang, everything will be fine. In the area of your challenge, you have embrace the void. Your true potential is waiting to be discovered. Emptiness, creative power. Yung mga bagay na hindi mo natatouch, yung hindi mo alam na may talent ka pala doon, may skills ka pa doon, i-explore mo yun. Especially here, marami kang mga dadaanan na susubok sa skills mo, sa talent mo, sa knowledge mo. Daanan mo lang yan. Mas makikilala mo ang sarili mo. Yung mga hidden talents mo, lalabas yan. Okay? Another message you have, find wholeness. Bring together fragments that complete you, acceptance and inner peace. Yes, buuin mo ang sarili mo. Kung ano yung mga bagay na bubuo sa'yo as tao, yung mga kahinaan mo, kalakasan mo, pagsamahin mo yan, yan ikaw. Kaya kung ano man yung mga kahinaan mo at kinakahiya mo, harapin mo na yan para pag natanggap mo sila, part na sila ng sarili mo at pwede mong gamitin as your power. Okay? In your challenge, you have the Knight of Wands. Knight of Wands, sinasabi na yung spirit guides na baka sugod ka lang daw ng sugod ng walang plano. Yun naman ang problema mo this time. With the happiness here, sige, yes, sige, go, push tayo. Pero kailangan dito daw, samahan mo naman daw ng plano. Samahan mo na daw ng konkretong pag-iisip sa step-by-step mong gagawin para maipanalo ang laban na ito. Maipanalo yung goal na yan. So, hindi lang daw puro hayahay or happy time. Dapat daw ay meron ka din pinapanghawakan na tangible goal para maituloy mo yan forward. Okay? Clarify natin. The Knight of Wands is being clarified by, alam mo, narinig ko rin, baka pag dumating daw yung good news sa'yo this time, kasi may darating sa'yo magandang balita eh, para makalarga ka na at makaalis ka na. Parang baka hindian mo daw o tanggihan mo or katakutan mo, baka isipin mo na hindi ko kaya, hindi ako magaling, hindi ako deserving. So sabi rito, tapangan mo ang sarili mo. I-accept mo yung journey, i-accept mo yung adventure para makita mo yung mga talents mo na, ay, kaya ko pala. Ay, ito pala talaga yung for me. Mga ganyan. Okay?
The Ace of Wands, yes. Confidence is your talagang challenge this time na harapin yung bagay. So ngayon, pag dumating yung adventure at tinawag ka na parang, "Uy Pisces, let's go. Ito na yung opportunity mo, ito na yung chance mo." Be confident lang. Isipin mo na ito na yung babago sa'yo, ito na yung chance mo. So grab it. And sabi rito, your plan, your idea, makabago dapat ha. Hindi pwedeng luma, hindi pwedeng yung dati. You need to concoct or create a new plan, a new strategy, a new way para makatulong sa journey mo. Okay? Para maganda din ang resulta. Okay? In your challenge, in your fortune rather, you have far away places. Get ready for new horizon. Yes, talagang biyahe ito. With the World card and the Eight of Wands, talagang meron kang pag-andar. Biyahe from a different country, biyahe to a different place, to a different trabaho, to a different environment. So, good luck po. Now, the message, you have joy and delight. Open your heart to joy. Yes. Enjoy mo yung journey. Make the most out of it, no? Puro positivity dapat. Wag mo isipin lagi yung nega. Wag mo isipin na failure ka, no? Especially here in your fortune area, Queen of Wands. Enjoy, enjoy, enjoy. And you will see na, ay, kaya ko to ah. Parang tataas yung confidence mo, tataas yung self-esteem mo, na hindi ka na papanghinaan ng loob, hindi ka matatakot sa ibang tao, hindi ka matatakot na baka mas magaling sila kaysa sa'yo, no? Talaga mamamayani dito yung tiwala mo sa sarili mo. Kaya ngayon, taas noo. Taas noo ka, Pisces. And believe in yourself. Believe in your product. Believe in what you can do. Believe in your skills. Okay ka. Okay? Queen of Wands, sabi dito, yun, yes, High Priestess. Parehong card. Wow. High Priestess is telling you na you have enormous talents. You have enormous skills. Okay? Sky is the limit. Alam mo tong bahay ni High Priestess, wala tong bubong. So ano yung simbolismo nun? Ang bahay ni High Priestess na walang bubong ay simbolismo ng abot langit ang talent, abot langit ang capabilities na pwede mong gawin. So, trust yourself, trust your intuition na kaya ko to, magagawa ko to, makakatulay ako dyan, moving forward, everything is fine. Okay? Ang armas mo, sarili mo. Ang bala mo, ikaw din. So, kung meron kang labis-labis na tiwala sa sarili, maging delulu ka, mananalo ka, magwawagi ka. Okay? So, i-like mo tong video na to, Pisces, para ma-activate mo tong fortune area mo.
In your divine messages, meron kang look at the bigger picture. Yes, lawakan mo ang isip mo, lawakan mo ang pananaw mo para makapag-decide ka at mahanap mo na yung talagang tamang desisyon para sa'yo this time. Okay? Now, the message, conclusions are within reach. Yes, malapit ka nang matapos sa problema mong ito. Makakaalpas ka na, mararating mo na yung finish line, kaya huwag ka nang huminto, ilaban mo to. Okay? In your divine messages, you have the Judgment card. Judgment card, sinasabi sa'yo na yung spirit guide Pisces na gumising ka na. Gumising ka na sa mga bagay na nakikita mong mali. Nakikita mong, uy, parang hindi na nag-work out to ah. Parang hindi na to pumapabor para sa akin. Putulin mo na yan. Bumangon ka dyan, actionan mo, i-end mo. And make sure na itatama mo. Kung ano man yan sa buhay mo. Alam ko while we're talking, alam mo kung ano yung mga bagay o sitwasyon or tao na kailangan mo nang putulin sa buhay mo kasi hindi na nag-work at hindi na nakakatulong sa'yo moving forward. Some of you makakita ng number sign, angel sign, mga quotes, mga kanta na talagang sobrang affected ka. Pakiramdaman mo yun. Sabi mo, bakit ako naapektuhan dun? Bakit? Anong meaning nun? So, dig deep within you kung ano yung gustong mensahe sa'yo na gustong ibigay sa'yo ng iyong spirit guides at angel guides. Okay? The Judgment card, the Four of Swords, yes. Para mapanatag ka na, kailangan mo na itama yung mga nakikita mo at nai-realize mo na mali. Okay? Narinig ko rin dito, you need to surrender to God. I-surrender mo sa Kanya lahat ng takot mo, lahat ng mga fear mo, lahat ng mga overthinking mo, lahat ng mga, Lord, hindi ko na kaya. Pag binigay mo sa Kanya, kakayanin mo. At lalakas ang loob mo. So ngayon, magpahinga ka, matulog ka, mag-relax ka, because God will take care of it. Especially yung mga angel guides mo din, mga spirit guides mo, tulong-tulong sila para suportahan ka. Kaya relax ka na, okay? Ang outcome mo yan, but first bigyan muna kita ng fortune cards. Unang-una, you have February. Meron po ba kayong special occasion sa February? Of course, yes. Birthday ng mga February Pisces dyan. So congrats po, meron po kayong special milestone or occasion sa Pebrero. So congrats po para sa inyo. Now, the message of feather, someone you know is undependable and insincere. Meron ka daw kakilala this time na hindi mo pagkakatiwalaan at hindi tapat sa'yo. So mag-ingat ka sa mga sinasabi mo or sa mga pinagkakatiwalaan mo. Okay? Another message of rat, someone working against you behind your back. Yes, meron daw tao na hindi sincero at iba ang pinapakita sa'yo pag nakatalikod ka. So beware and make sure na yung mga sekreto mo, tago-tago mo yan. Huwag mo masyadong i-share sa iba.
Now, the message, March. Okay. So, pareho. Talagang for Pisces to. Wow. February Pisces and March Pisces dyan. So, congrats. Meron po kayong special milestone sa inyong birthday month. Talagang ito ay good for you. Congrats po. Ang outcome mo, Pisces, for November 2025, you have Justice card. Yes. Ayon sa iyong spirit guides, this time around, babalik na yung hustisya para sa'yo. Lahat ng pain na kinalugmukan mo, kinabagsakan mo, lahat ng mga tinapos mo na masakit o mahirap, at lahat ng mga iniwan mo na hindi nag-work out in your favor, eto na. Darating na yung hustisya para sa'yo. Itatama na ni spirit guides mo, ng yung angel guides, ni God, ni universe, yung mga bagay na dapat nakuha mo because you deserve this. So now, you're harvesting good karma. So good for you. Nakita ko din na unti-unti nang babalik yung balanse ng buhay mo, na dati parang hirap na hirap, no? Kayod na kayod, pero ngayon babalanse na yan. So ngayon, paalala sa'yo, gawin mo lang yung tama, ha? Always know the truth. Kumapit ka lagi sa katotohanan para magawa mo yung tamang hakbang. Wag na wag ka daw mag-jump sa conclusion. For example, sinabihan ka ng pinsan mo na, uy, Pisces, sabi ni ganto, gastador ka daw. Ikaw naman, bigla ka nang sumugod at inaway mo agad yung taong yun. Hindi mo muna kinonfirm kung tama ba yung sinabi ni pinsan, parang ganyan. So, don't jump in conclusion, okay? And trust mo muna yung proseso para malaman mo yung tamang hakbang, okay? Justice cards being clarified by, you have the Star card. Yes, wow. Talagang good karma is coming up. Yung pinagkait sa'yo before ay dumarating na. Yung hustisya ay makakamit mo this time. At yung dinasal mo na parang dati imposible, dati nakatingala ka lang, pero makukuha mo na this time. So congrats po. Don't lose hope because yung hustisya ay darating at makukuha mo na yan sa ngayon. Wow, napakaganda na pagtulay mo sa December. So, Pisces, ito po ang inyo November 2025 reading. Sa po kayo nakaresonate, sa po kayo nakarelate, comment down below na reading your messages. Thank you again for watching Gandulo Pisces. I love you. This has been James of James Tarot PH. God bless everybody.